Ayan, kung nagbabalak pa kayong pumunta ng Tagaytay, pues wag na kasi sa kalsada pa lang, ubos na ang oras nyo. <laughs> Pag naka 4 wheels kayo, matulog muna kayo. Di ba? <laughs> Sobrang traffic. Ayan oh, grabe oh. Putik na yan. Pak, pak, pak. <laughs> Wala pa tayo sa ano, sa kaibuturan. <laughs> Andito pa lang tayo sa ano, 10% ng traffic. Kung nagbabalak kayo pumunta ng ano, ng Tagaytay, wag na. Diyan na lang kayo sa Maynila. <laughs> Wag na kayong pumunta rito dahil ay, nako. Diba, dito pa lang sa traffic, ubos oras na kayo. Ayun oh, si ate oh. Shout out ate, shout out. <laughs> Ayun, medyo nakaano na tayo. Nakalagpas na. Sino sasabay hanggang boundary? <laughs> Putik, grabe, ang lamig. Ang lamig, ang lamig. Tingnan nyo yung pag oh. Medyo maano-ano dun oh, banda. Woo! Ang lamig, grabe. So paglampas doon ng ano, yung sanga, medyo okay na yung ano, tatakbo. Tapos mamaya doon sa ginagawang ano, ginagawang flyover sa Mendez. Nako, iyakan na naman yan. So napakalamig dito, kaya kung sakaling pumunta kayo dito, magdala na kayo ng ano, yung blanket na ba, na kumot. <laughs> Grabe, dire-diretso si kuya. Sige, bangkay mo yan. <laughs> Si ate nilalamig na. Grabe, lamig ng kamay ko. Yan, nagalit na si kuya. Bahala kayo dyan. Sige. Tikitan kayo dyan. <laughs> Ah.